Greetings po mga kapatid, welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos at meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. On today's video, ituturo ko po sa inyo ay uh, paano po itong ating mga two E engines magkaroon ng isang uh, cold start idle up system using po yung ating uh, throttle positioner at saka isa po yung ating pong uh, bimetal vacuum switch na pang four K. Yan, turo ko po sa inyo yan yung paano siya magkakaroon ng cold start system yung ating uh, ating makina, ating uh, two E engine. Kung interesado po kayo, watch this video. Ang ituturo ko po sa inyo mga kapatid is uh, para lang po sa halimbawa yung inyong uh, carburetor, yung inyong two E carb, uh, kulang-kulang na po yung parts niya. Let's say for example, sira na yung mga choke breaker niya, wala na mga linkages, yung auto choke, sira na po siya, wala siyang mga link, yung mga linkages po ng ating ano, wala, tong ating choke breaker. Kung halimbawa kulang-kulang na rin po yung uh, pyesa ng ating fast idle system. Tapos halimbawa uh, kayo po ay hindi ganito yung carb nyo, yung pang uh, small body, naka-manual ano siya, naka-manual choke. Ah, ayaw nyo gamitin yung, ayaw nyo, ayaw nyo lagyan ng cable uh, para gumana yung kanyang uh, choke. Gusto nyo automatic. So isa tong option. Yan. Bali gagamitin lang natin. Yun nga, kaya nasabi ko, itong throttle positioner and yung bimetal vacuum switch na uh, pang four K. Yan. Ayan. Ang ituturo ko naman ngayon ay ang kanyang vacuum lines. Okay. So, itong ating uh, dashpot, ito. Bali, lalagyan lang natin siya ng vacuum hose papunta sa isa sa mga ports ng ating, ayan, ng ating bimetal vacuum switch. Ayan, yung isa dyan. Kahit magkapalit po yan, pwede yan. Kahit magka, ano yan, magkapalit. Tapos yung isa naman, di bakante siya, lalagyan din natin siya ng hose, lagyan natin siya ng hose. Ito po, i-connect po natin to sa mga uh, manifold vacuum ports ng ating intake manifold. Ito po mga kapatid, uh, pwede natin siyang i-connect sa uh, sa gas filter. Ayan. Actually po ito yan, naka-connect po ito sa ano eh, sa sa gas filter. Kung makikita nyo ito, yan yung hose niya, yan. Naka-bypass po sa aircon, ayan, no. Ito po, nakalinyada po ito papunta doon sa gas filter. No, yan, oh. Nakalinyada siya dito, oh. Ayan, oh. Ayan. Pati bago papunta sa gas filter. Ayan, oh. Ito po yung gas filter. Oh, ayan. Another is, pwede natin siyang i-bypass dito sa hose na to. Kasi nagpo-produce din po ito ng manifold vacuum. Yung uh, hose po ng ating uh, H I C valve. Hot idle, hot, hot idle compensating valve. Ayan, yung nasa uh, air cleaner. Yan, ito po. Ayan, nakita nyo, nilagyan ko pa, di, nilagyan ko pa siya ng vacuum hose para i-connect natin yung ating vacuum gauge. And lastly, dito po doon sa yun, ito, ito po. Yan yung hose nito na nasa carb. Ito po mga kapatid, yan. Nagpo-produce din po ito ng manifold vacuum. Yan. Ayan. Pwede rin po siya dito. Hindi nyo po siya pwedeng ikabit ito sa natitirang mga vacuum ports. Kasi yan, ported vacuum ports po yan. Ayan. And uh, sa palagay ko, baka maitanong po ninyo, paano pag ganito po yung inyong dashpot? Ayan. Ayan, huwag kayong malilito mga kapatid. Halos magkaparehas lang po yan, yung dalawang dashpot na yan. Ito nga lang, single ito. Ito double. Ito kasi, bale po kung ito po yung inyong uh, dashpot, ganitong klase, uh, dito nyo po ilalagay yung vacuum hose. Ayan, yung vacuum hose na to, dito natin siya ilalagay. Ito naman po mga kapatid, ito, lagyan nyo na lang ng plug. Kasi para ito sa ano eh, sa power steering assist. So wala naman akong use dyan dahil wala naman akong power steering. So, uh, kung ganito yung aking dashpot, lalagyan ko na lang siya ng plug. Ayan, ganyan lang po yung kanyang uh, rerouting. Okay mga kapatid, magko-cold start na po tayo. Ayan po mga kapatid, oh, napakalamig po ng exhaust. Ayan, magko-cold start po tayo. Ayan, ating dashpot, yan, nakatukod siya. Okay, start na natin yung makina.
Okay. Gagawin lang natin mga kapatid. Ayan. Apak lang tayo siguro ng mga tatlong beses. one, two, three. And ayan mga kapatid. Kita nyo mga kapatid. One click lang siya. O, di ba? Ayan mga kapatid, kita nyo, oh. Nag one thousand yung R P M yung ano ko. Oh. Stable na stable siya mga kapatid. Oh. Patayin lang natin tong music. At baka tayo ay makopyright. Punta tayo sa harap. And kung makikita nyo, kaya mataas ang R P M niya, nakatukod si dashpot. Yan. Yan. Siya na yung nagpapainit ng ating makina. Eh, nakita nyo, oh, naka-open yung ating choke valve. Tingnan natin yung R P M niya. Oh, ayaw niya. Ay, malfunction siya. Ah, dito pala. Mali pala yung kabit ko. Ayan. So, ayan. Mga nasa around one thousand R P M po mga kapatid. Yan. one thousand R P M. Yan. Ayan siya. twenty-one inches of mercury. Yan. Hintayin na lang natin mga kapatid ng mga siguro around ano, ah, uh, four to six minutes. Mga ganyan po. Yan. Ang pagwa-warm up niya mga kapatid, depende po yan. Ah, uh, kung lalagay niyo po siya sa uh, maximum na one thousand eight hundred R P M, estimate ko nasa four to five minutes lang ang uh, magwa-warm up yung ating uh, makina. But kung gusto niyo yung mga ganito lang, one thousand ano, siguro estimate ko nasa six minutes mga kapatid. six minutes siya mag uh, idle up. Hintayin na lang natin. Yan, kung kagandahan ng merong ganitong uh, fast idle system, kita nyo, one click siya, start agad siya. Kailangan nyo lang ma-prime yung carburetor. Kaya ginawa ko, three times ko siyang inapakan para magkaroon ng gas yung ating uh, carb.
Para mag one click siya. Siguro kung wala kayo nito mga kapatid, ano, lag, uh, at this, at this time, siguro nakaapak pa rin kayo sa inyong mga gas pedal. Ngayon, kaya ayaw nyo ganyan, gusto nyo ng automation, ito. Isa tong option para magkaroon kayo ng automation. Nangyayari yan dahil sa wala tong vacuum signal dahil kinokontrol ng ating bimetal vacuum switch. Naka-close pa po yan. At this time, naka-close pa siya kasi kita nyo mataas ang ano, R P M. Makikita nyo mga kapatid, uh, na gumagana yung ating system from one thousand R P M, one thousand one hundred R P M, magiging eight hundred R P M po siya. And ano po ba ang masasabi ko? Uh, pa, kagandahan din ng pag nagwa-warm up kayo ng makina, na pag ano siya, uh, nakapagpahaba ng lifespan ng ating mga spark plugs. And pagka umarangkada kayo, biglang umarangkada kayo, talagang hindi mag-hesitate ang makina. Unlike ng malamig pa yung makina, iarangkada nyo agad. Minsan parang, minsan mamamatay pa eh. And ito pa nga, isa pang advantage ng ganito mga kapatid. Pag umistart siya, nag-engage siya ng around one thousand R P M. Ayan, nakikita niyo, bumababa na mga kapatid. Ayan, bumababa na. Nag-engage na siya. Ayan. Ayan, mababa na yung R P M. Normal lang ang ating uh, R P M. Ibig sabihin, fully warmed up na yung ating makina yan at this point. At tignan nyo mga kapatid, oh. eight hundred fifty. Hmm. Nasa normal na po yung ating R P M. So, ayan. Successful po yung ating uh, cold start idle up system. And uh, tignan nga natin kung gagana pa rin yung kanyang throttle positioner kahit uh, ginamit natin siya sa idle up. I-rev ko ah. Ah, hindi siya gumagana mga kapatid. Siguro kung lalagyan ko to ng uh, tawag dito, pag nilagyan ko siya ng uh, vacuum transmitting valve, siguro gagana po siya. Or dapat talaga yung kanyang vacuum dapat nakalipat dito sa isang to, sa carb, para mapagana po yung kanyang uh, para mapagana yung kanyang throttle positioner na function. Ayan, ayaw gumana eh.
Bumababa naman siya. Hindi ko lang alam kung kulang pa sa adjust dito. Kailangan mag one thousand eight hundred ako na adjust. Ito po mga kapatid, napagana ko na po yung ating uh, throttle positioner at the same time. Oh. Tingnan nyo mga kapatid. Oh. I-re-rev ko siya. Oh. Accelerate. Oh, gumagana siya. Oh. Throttle positioner. Accelerate. Accelerate. Ayan. Ito. Gumagana yung kanyang throttle positioner. So naging dalawa yung option, uh, function nito. Pang idle up sa cold start. And at the same time, uh, throttle positioner din po siya. Nagamit din yung talagang function niya. Ang function po talaga nito mga kapatid is for uh, throttle positioner. Ayan. Binago ko lang mga kapatid yung reroute. Ito, pakita ko. Ayan, oh. So normally ito po, ang ginagamit natin yung vacuum dito, yung sa carb. Ito po yan. Ito. Lalagyan na ng hose, then uh, itong uh, vacuum transmitting valve. Normally yan, din, uh, nilalagyan lang ng maiksing hose papunta rito. Ang ginawa ko, yung itong end na to, itong isang port na yan, nilagyan ko ng hose papunta sa ating sa ating uh, bimetal vacuum switch. Ayan. And then yung kabila, ayan, no, dito naman nakakonekta sa ating dashpot. Ayan, ganyan lang po yung ating. Again, dito, ganyan, hose, vacuum transmit, transmitting valve. Tingnan nyo maigi yung position ng vacuum transmitting valve, yung black nandito. Kung ang gamit nyo ay black and ang brown, nandito yung black. And then papaganon, papunta sa ating bimetal vacuum switch. And then yung kabila, ayan, ito yung hose, papunta dito sa dashpot. Ayan. Ayos. Pwede pala yon. <laughs> Akala ko, akala ko ni, hindi pwede siyang pagsabayin yung function niya. Ayan, oh. Throttle positioner, oh.
Paano ko ba in-adjust yung uh, idle screw ng ating throttle positioner? So mga kapatid, madali lang yan. Ang gagawin nyo lang po is hilahin nyo lang to, lagyan nyo ng plug. Tataas ang R P M niyan dahil mawawalan to ng vacuum signal. Ayan, kita nyo oh. Lalagyan ko lang ng ano ah. Ayan. Then mga kapatid, ang standard po talaga nito is two thousand R P M or uh, one thousand eight hundred, one thousand eight hundred R P M. Ah, kaya ang ginawa ko, nilagay ko na lang po sa one thousand five hundred R P M. Yan. Yan. one thousand five hundred R P M. Yung pagpihit po niya mga kapatid yan, pag yan po ay niluwagan nyo paluwag, bumababa yung R P M. Bumababa yung R P M pag paluwag. Pagpahigpit naman, uh, pagpahigpit, tumataas yung R P M. O, tingnan nyo mga kapatid, oh. Pipihitin ko pahigpit, tataas yung R P M niya, no? Ayan, oh, pahigpit. O, tingnan nyo. O, pahigpit, o, tumataas ang R P M. Almost one six na. Ngayon kapag ka paluwag, pagpaluwag, ayan, kita nyo bumababa yung R P M. Ayan, nasa mga one five lang siguro gusto ko. Ayan. Pag na-set nyo na yung R P M, kunin nyo na lang yung hose. Ito. Kabit nyo lang ulit. And ayan. Okay na siya ulit. Ayan. Almost eight hundred R P M. Ayan. Hanggang dito na lang po ang aking uh, video for today. Uh, mga kapatid, kung nagustuhan nyo po yung aking video, please give it a thumbs up. Kung gusto nyo pong suportahan ang aking channel, please subscribe to my channel kung hindi ka pa po nakasubscribe. And uh, pakiclick na lang po ng uh, bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. Ito po si Kuya Makel saying maraming salamat po. Maraming salamat sa Diyos.